So guys, good evening. Magandang gabi sa ating lahat. So, isang maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Kahit na nakalipas na isang araw at nakapagbagong taon, maligayang Pasko at bagong taon pa rin sa ating lahat. So, yeah, kahapon, nagligo kami kasama yung mga kapatid at saka yung girlfriend ko. So, merong nangyaring hindi ko lubos masahan na ano, itong ginagamit kong GoPro camera 7 Silver ay nababad sa tubig, tubig alat. So, namatay na lang siya. Tapos, nang sinubukan kong buhayin, eh, nabuhay naman. Tapos, tinesting ko na ipag-video ulit. Yun, naghang na siya hanggang sa hindi na siya mabuhay. Tapos kapag sinusubukan kong i-charge, nag-iinit na. So, bale baka battery ang problema nito. So, kaya ngayon, babalik tayo sa pag-video na cellphone lang ang gamit. Okay lang yan, basta tuloy-tuloy lang yung ating paggagawa ng content about sa aking araw-araw na ginagawa. So, susubukan natin itong ayusin kung maayos natin or magtatanong tayo sa mga expert to dito sa GoPro 7 Silver kung anong magandang gawin. Ito yung lumabas na GoPro na hindi natatanggal yung battery. So, sa mga expert po sa pag-aayos ng GoPro, paki ano na lang po, comment kung ano po ang magandang gawin para masolusyonan ko agad itong aking problema sa GoPro 7 Silver. So, maraming maraming salamat po. God bless and mabuhay po tayo lahat.
So guys, ganito nga pala ang nangyayari doon sa GoPro 7 Silver ko na nababad sa tubig alat. So kapag ka siya ay hindi naka-charge, ganyan lang, hindi siya mabubuhay. Yan o. Kaya mabuhay. Ito ng pilit ko dyan. Bilang na 10 seconds. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So hindi siya nabubuhay. So susubukan nating i-charge para makita nyo yung nangyayari pagka china-charge siya. So ayan. Kapag china-charge, saglit lang guys. So ganito yung nangyayari sa kanya guys. Pag china-charge natin siya. So mamaya-maya lang. Ayan. Nabubuhay siya. Pero ayun, mamamatay ulit. Ganon. Parang nagre-restart siya pero hindi niya maituloy yung ano. Kasi parang ang nangyari ata dito yung nagkaroon na ng damage yung battery niya. Kasi nung ito naman ay nung kahapon, nung nabasa to, eh sinubukan ko ulit. So nabuhay siya. Nag-testing ako mag-camera, yun, naghang na. Hanggang sa ito na nga ang nangyayari. Kapag china-charge ko, ganyan lang. So guys, sana ay matulungan niyo ako. Lalong lalo na yung mga nagre-repair ng mga GoPro na may problema tulad nitong sa akin. Sana ay matulungan niyo po ako para sa lalo't madaling panahon ay magamit kong muli ang aking GoPro 7 Silver. Maraming salamat po. God bless.